Ford ba yung sasakyan mo? Panoodin mo itong video ito para kung may Ford ka, meron tayong idea. Dahil sabi nung may owner, galing siya sa ibang shop at ang gagastusin niya ay 200,000.
Sa isi-share kong video na to guys, hindi namin nais na manira ng ibang shop, kundi gusto lang namin matulungan yung mga customer.
So panoodin po natin to guys.
Dito ay nagpa-second opinion sa amin yung customer dahil dun sa shop na pinuntahan niyang una, gagastos siya ng almost 200,000 or mahigit pa. Ang sabi ng shop, baka hindi pa daw madali. Kaya nagpa-second opinion siya sa amin yung nagpapagawa nitong EcoSport na to.
So nakita natin, ano, grabe gagastos siya ng kulang-kulang 200,000.
Kasi nga guys, sa scanner lalabas lahat sa transmission, check engine, ABS, airbag, lahat ng nasa dashboard ay lalabas. Ayan, kung makikita nyo dyan sa scanner, yan, yung kanya 118,000, tapos 57,000 sa TCM, tapos nagpalit sila ng battery, wala pa rin nangyari.
Minsan talaga mayroong gumagamit na scanner, marunong silang gumamit pero hindi nila alam kung paano hanapin ang trouble katulad ng sasakyan na ito.
Kaya almost 200,000 yung magagastos sana. Pero pagka ganun guys ang sira ng EcoSport nyo, yan, ABS ang papalitan. Ito, bago yung battery niya, ang sabi daw nung pinagpa-check upan nila, palitan lang daw ng battery, o okay na daw lahat. Para mawala daw yung mga ilaw sa dashboard. Hindi totoo yun guys. Diyan sa mga Ford, once nasira ang ABS, yan sabihin na namin ano, once nasira ang ABS, lahat po ng nasa dashboard ay iilaw. Yun po ang hindi alam ng ibang mga shop. Kaya gusto lang namin i-share sa inyo. Baka ganito rin yung sira nyo. Ayan o, makikita nyo guys, umilaw lahat.
So kung mayroon kang Ford, panoodin mo maigi ito.
Yan, makikita nyo.
Makakatulong ito sa sasakyan mo kung may problema ka.
Kaya inestimate siya ng ganon at hindi pa sigurado kung magagawa daw nila. Ayan. Kaya ilang beses na kami nakagawa nito. ABS talaga guys ang problema niya. Yan, pag in-start mo, andyan pa rin. Hindi siya mawawala. Ngayon, babaklasin na natin yung ABS. Sa amin guys, hindi siya umabot ng 100,000 o 1/4 lang ng 200,000 na hinihingi nung shop na pinuntahan niyang una. At wala pa daw kasiguraduhan kung magagawa nila. Dito ay nagawa namin, pero pakita ko sa inyo na babaklasin ko yan, yung ABS na yan. Buong ABS module. Hindi po kami guys nagre-repair. Bago na ang isinasalpak namin. Baka may nagsasabi na pwede namang i-repair, pero ang gusto ng may-ari ay papalitan na talaga ng bago. Di daw masagot nung ibang shop kung bakit ganon yung nangyari. Pero dito guys, dahil sa experience na gumagawa ng Ford, ilang beses na kami nakapag-troubleshoot ng ganyan.
Tanggalin na natin yung ABS nito. Ang ginastos lang sa amin nung may-ari, ABS, labor, tapos fluid. Ayun lang. Nagkaigi na yung kanyang sasakyan. Yan, nabaklas na natin at palitan na natin ng bago. After natin maikabit, obligadong i-bleed para yung mga preno niya ay gumana ulit. Malaki kasi guys ang ginagampanan ng ABS module, lalo dyan sa Ford. Pagka yan ay sira, kasama ring lumalabas yun sa transmission. Kaya nagpapapalit din sila ng TCM. Alam nyo ba guys kung magkano yung TCM? Mahigit 50,000 yung brand new ang sabi nila. Pero sa amin guys, hindi na kailangang palitan. Re-reprogram lang natin lahat pagka nagpalit tayo ng bagong ABS module. Ayan guys, sa kaso na yan, dahil natuwa yung may-ari, konti lang naman pala ibabayaran niya, nagpapalit na rin siya ng air filter, ay ng cabin filter. Yan, sa mga Ford nga pala medyo mahirap baklasin yung cabin filter nila dahil andyan sa kasulok-sulukan, di katulad sa ibang mga sasakyan. Sobrang itim na ng cabin filter nung may-ari nito sasakyan, mula pa siguro nung una, hindi pa nila napalitan. Ayan o, puro alikabok na. Natuwa yung may-ari kasi sabi niya hindi naman pala siya gagastos ng 100,000. O pinapalitan niya na lahat. Air filter, cabin filter, nagpa-change oil na rin. Pinaayos na rin yung mga pintuan, mga lock sa pintuan. Yan. Sabi niya, laking pasalamat niya sa amin dahil ay tinuro dito sa shop namin na meron palang gumagawa ng Ford dito sa Pangasinan, sa Wangyo Auto Care. Yan. Meron kasing nagsasabi sa atin na bakit daw natin sinasabing ganon, hindi na lang daw natin tulungan. Bakit sinasabi pa natin na galing sa ibang shop? Kasi guys, gusto lang namin na maging aware kayo, maging aware yung mga customer. At gusto rin namin i-share yung mga kaalaman namin kasi nga, o ito, yung ibang shop hindi alam ito. Kaya gusto namin i-share sa inyo para may matutunan din kayo sa amin. Siyempre, tayo naman, hindi naman tayo perfect, di rin naman natin alam lahat. Kaya sineshare lang namin. Kaya wag nyo na kaming ibinabas guys kung sinabi namin na galing ito sa ibang shop. Yan, nilinis na rin natin dahil kukunin na ng may-ari. O, sana mapanood ng may-ari ito. Sana sa susunod na pagbalik niya sa amin dito, magpapa-PMS. Bigyan niya naman ng tip yung mga gwapong mekaniko na gumagawa dito. Yan. <laughs> Siyempre, joke lang yun guys. Yan, testingin natin. Pakita ko sa inyo na nabura na talaga lahat ng error code. At lahat ng nandyan sa dashboard.
Okay. Testing. Ayun. O diba guys, nawala lahat. ABS module lang po ang kailangang palitan. Sa mga may EcoSport dyan, baka ganito rin ang problema nyo at singilin kayo ng mga 200,000, o, wag ho kayong pumayag, magpa-second opinion kayo sa iba. 1/4 lang po ng 200,000 ang gagastusin nyo. Maganda po ang Ford. Yan. Maintenance lang ang kailangan. Kita nyo guys, wala na, na-delete na natin lahat at okay na okay na. Sabi nung may-ari, nung nag-chat sa amin, nakuha niya yung unit, nag-chat kinagabihan. Akala namin kung ano nang may problema na naman, pero laking pasalamat niya sa amin dahil sabi niya hindi siya gumastos ng malaki at parang naging brand new yung sasakyan niya. Nung
O mga Ford, alam nyo na ngayon patungkol sa inyong sasakyan kung ano magiging problema ng iyong mga sasakyan. So nakita natin, buti na lang may mga mechanic ganito na marunong gumawa at mayroong pamamalasakit sa mga kapwa nating may owner ng sasakyan. So maraming salamat kung nakarating ka sa last na part ng video ito. Huwag mong kalimutan guys mag-follow, mag-like and share ang mga video ito upang sa sunod na mga upload ko ng video ay ma-notify kita. Salamat muli inyong kaibigan na si Mr. Pads.